Ayan guys, oh, dahon ng sampalok. Ganito ang dahon ng sampalok. Ayan. Ating papakuluan ito ngayon. Papakuluan natin siya. Ayan na siya guys, yung ating sampalok na pinakuluan. Actually, kanina pa yan. Kanina pa to, kaya pwede na nating inumin. Ayan. Ayan guys, hahanguin na natin at ilagay sa baso. Ayan. Pwede na yan. Yes, ready to drink. Ayan na siya guys. After drink ng sampalok. Dahon ng sampalok. Ayan na siya. Wala na po yung manas. Yan lamang guys. Sana nakatulong.